Pumanaw sa kanyang pinanggalingan, walang patutunguhan. Kaya ako po'y nandito para magpasalamat dahil hindi ko pa mararating ang aking kinaroroonan ngayon kundi dahil po sa Cauayan. Ay, salamat, salamat, salamat. Salamat. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Ah, napapanood niyo po ako sa aking mga programa sa telebisyon, mga public service show ko. At napapakinggan niyo ako sa radyo. At uh, yung mga uh, videos ko sa YouTube at sa Facebook. Pero marami sa inyo ang hindi nakakaalam ng ilang mahalagang bagay tungkol sa akin. At yan po ay i-share ko sa inyo ngayon. Ito po ay chismis. Totoong chismis tungkol sa love life ko. Ah. Oh, di ba? Parang hindi na kayo matulog, baka may inaantok na kayo eh. Kailangan gising na gising kayo. Ah, umpisahan ko, siyempre bago lahat pala, papasalamat muna ako sa mga tao na nakatulong para mabuo itong event na ito. Kay Rodrigo K. Junior, kay J R, kay siya yung organizer. And of course, sa sisters, ayun, ni uh, Jocelyn, ang aking may bahay. Umpisa natin kay Edith Bois. Ayun. Yan ang panganay po na kapatid ng wife ko. Sumunod si Lucrecia Ko. Ayun. At sumunod si uh, Evelyn Cho. Siya po yung uh, wife ng ex-mayor sa Luna Isabela na si Manuel Cho. And of course, the last but not the least, si Merlin Ke. Ayan. Alam niyo po, kundi dahil sa sisters ng wife ko, wala pong Raffy Tulfo. Totoo po yan. Kasi nung nag-uumpisa pa po ako, kami ng wife ko, eh, siyempre tulad ng lahat na nag-umpisa, ako po ay naghihirap. At sa tulong po ng mga sisters, kasama na po dyan yung biyenan ko. Ayun po, uh, nakaraos, marami po sila naitulong sa akin. Kaya ako po ay nagpapasalamat ng labis sa kanila. Anyway, babalik tayo doon sa sinasabi kong chismis ng love life ko. Ganito yan. Nung ako po ay twenty-three years old pa lamang, naimbitahan akong pumunta rito sa Cauayan para maging disc jockey. At nung nasabi po sa akin na pupunta ako sa Cauayan para tumulong na para pagandahin ang isang radio station, sabi ko, bakit hindi? Pumunta ako rito.
So pagdating ko po rito, ginawa ko lahat ng kaya kong gawin para mapaganda yung radio station. Napaangat ko naman po. And then one day, isang araw, habang ako po'y nagdi-disc jockey at nagpapakyut, meron isang napakagandang chinita. Pumunta po sa loob ng F M station namin. Sabi ko doon sa technician, sino yung magandang yan? Sabi niya, ba, suplada yan, baka hindi ka papansin niya. Sabi ko, ano hindi? Tingnan ko nga. Sabi ko, hello. Alam mo sabi nung, nung, nung chinita? Hello. Nakatingin po sa bubong. Hanggang sa dumating yung time na araw-araw po siya pupunta, naging kaibigan ko in short. Nung naging kaibigan ko na siya, eh niligawan ko. Ngayon. Ito na ngayon. Nung niligawan ko po siya, ang system, kailangan patago. Patago. Kasi nga po, Chinese siya, Pilipino ako. Hindi po boto yung kanyang mga kapatid at parent. Natural lang po, sino ba naman magulang at uh, mga kapatid na gusto, gustuhin na yung kanilang anak o kapatid ay maghihirap. Balang araw, magmumukhang kawawa. It's just a natural human reaction, motherly and sisterly reaction. And I don't blame them for that. So anyway, ang ginawa namin noon, palaging patago pag kami nakikita nung chinita na maganda. Hindi ko muna sabihin pangalan, siguro alam niyo na. Minsan po nag-date kami sa Omega ata yun. May nakakala pa ba sa inyo, Omega? Omega, alam niyo, Omega? Wala na ata ngayon eh. Oh, wala na, no? Nanonood kami noon ng sine, eh akbay-akbay ko yung chinita na girlfriend ko na. Naging girlfriend ko na pa. Hindi pa pala girlfriend. Okay, akbayan ko. Mamaya-maya eh, may nagpa-flashlight. Sabi nung chinita na girlfriend ko, girlfriend ko na pala yun. Andyan si Nanang, andyan yung ate ko, takbo ka na. Sabi ko, asan? Ayun, nakita ko malayo pa yung mother niya at saka yung sister niya. Nakaganon, flashlight. Takbo! Takbo ako agad. Yun. Kinabukasan, sabi ko, ano nangyari? Okay na. Yeah. Meron pa isa.
Kasi nga po, ako'y natutulog doon sa F M stations. D W W C po ang pangalan noon. Ngayon is uh, Big Sound na. Big Sound, tama? ninety-five point three. Kapag natutulog po ako doon sa taas ng radio station apartment, eh marinig ako may nagbabato, parang Romeo and Juliet ito eh. Tik! Tik! Sabi, sino ang bumabato na yun? Gusto ko pa matulog. Pagsilip ko, andoon yung chinitang maganda. Binabato ako, gisingin ako para magsimbang gabi kami. Oh, di ba? Ayun. Now, paano ko napasagot ang isang magandang chinita? Siyempre, tanong niyo, paano ko napasagot? Gayon eh, maraming po uh, hindi sumasang-ayon. Paano ko napasagot? Paano kaya? May nakakaalam? Ay, hindi. Pag may nakapagsagot, bibigyan ko ng twenty thousand. Pag may nakahula, kung, kung paano ko napasagot, siyempre, sa totoo lang po, siya po, hindi naman talaga suplada, ano lang, pagkatao niya po talaga na hindi palangiti at istrikto ang kanyang panindigan. So, sino makahula? Meron? Ma, gusto mo hulaan? Halika, sige, kaya mo hulaan? Ah, akala ko, hula mo. Gusto mo hulaan? Ah, gusto mo humula? Sige, halika kayo. Kasi pag nahulaan ko, bibigyan ko ng pera. Naku, baka napakinggan niya. Delikado tayo. Bababaan ko yung presyo.
Yung kantang It Might Be You, kwan, sabi niyang ano, ay, ipapatugtog ka sana eh. Nako, ano, eh, pinag-anuhan yung hanapin mo yung kapatid niyo, gano'n niyo sa tapos kwan.
Oh, alam niya! Ay, dito ka na muna. Dito, ay, ay, kwento ko na. Ay, kwento ko na. Sige, okay. Panalo ka na, Nay.
Oo, sir.
Taga saan po kayo, Nay?
Gulat, sir, Cauayan.
Ah, okay, ganito po yun. Ah, so, tagal ko na nagliligaw sa magandang chinita. Sabi ko, sagutin mo naman ako, parang awa mo na. Hindi ako sinasagot. Hindi siya umimik. So, sabi ko, paano kaya mapasagot to? One day, sabi niya, pag meron kang kanta ni Stephen Bishop na It Might Be You, kapag pinatugtog mo yun, sige, sasagutin kita.
Opo, sir. Narinig ko kanina, sir. Narinig ko kanina, sir. Nakikinig ako. Kaya ako pumunta dito ngayon na gusto ko kayong makita, sir.
Ayun. Anyway, tuloy ko lang po. Ala. Sige, dito lang kayo na. Okay. So, eh, at that time, Yung It Might Be You, sa Manila pinapatugtog, wala ko dito sa Cauayan. So sabi ko, paano kung meron akong kantang It Might Be You? Sabi niya, sasagutin kita. Aba, ting! Gumano agad yung sa utak ko. Ang ginawa ko po, tinawagan ko yung kapatid ko, dahil at that time, may kapatid po ako disc jockey sa Maynila. Agad-agad, pumunta ako nung gabi, nung mismong gabi yun, nung mag-usap kami, para i-request yung kantang It Might Be You. Ayun. Pagkatapos, dito lang kayo na eh. Uh, pagdating ko ng Lunes, pagbalik ko, balikan na yon, pinakita ko doon sa magandang chinita, halos hindi siya makapaniwala, parang gusto niya bawiin eh. Di ba?
Opo, sir.
<laughs> Ngayon, sabi ko, eto na, pinatugtog ko. Matapos yung pagtugtugin, punta kami sa likod, kinis ko po siya, sinagot niya ako doon. Ayun. Hindi na po doon nagtapos. At pagkatapos doon, eh mag-sport po talaga siya. Niregaluhan naman niya ako, kasi ang regalo ko sa kanya yung plaka. Kapalit ko noon, eh dahil mayaman po siya eh. Ako'y medyo mahirap lang, kaya plaka. Ang niregalo niya sa akin ay yung sige, dagdagan ko pag magdagdagan ko.
Sir. Dami.
Ba, ano pa? Niregaluhan po ako ng damit. Ayo. At niregaluhan din ako ng pabango na Juban. Meron po, kilala niyo po ba yung Juban? Ayun. And then, the rest is history. Ladies and gentlemen, gusto ko pong tawagin yung sinasabi kong napakagandang chinita sa buhay ko. Dito nag-umpisa ang aking career sa broadcasting D W W C ninety-five point three, The Big Sound F M, at ngayon, ang pinakamagandang chinita sa buong mundo, Missus Jocelyn Pua Tulfo. Ayan, andito siya. Okay. Let's go. Ayan na. O, di ba? Maganda? Ayan. Baka gusto mong batiin sa Ilocano ang ating mga viewers ngayon o nanonood sa ating audience.
Ah, naimbag nga malem kanyayo amamin nga taga Cauayan, Isabela.
O, di ba? O, meron ka pang gusto idagdag. Batiin mo yung mga sisters.
Ah,
Yung script na tinuro ko sa'yo kagabi.
Di ba meron akong binigyan ng script? Nasaan? Di mo dala. Hindi kasi kagabi, sa totoo lang, sabi niya, eh, bakit mo ako pagsasalitain doon? Ninenervyos ako. Sabi ko, hindi, magsalita ka lang, maging ano ka lang, yung uh, kampante lang. Naku, ayoko nga. Eh, sabi ko, ba't di mo gayahin yung mga sisters mo? O, tulad ni Missus Evelyn Cho. O yan, sabi ko, sanay na sanay yan. Hindi na gumawa ng TikTok nila. Hindi. Ayan. Ah, siya nga po pala. At uh, nais ko rin i-welcome ang dalawa kong mga anak. Nandito ngayon, si Mar and Ralph Tulfo. Hello. Ito, kompleto na kami. Ayan. Okay. Sige, magbati muna kayo. Bati, isa-isa.
Hello sa mga Kawenyos!
Good afternoon po sa inyo lahat. Alam niyo po, um, marami sa mga uh, complainant ko na natulungan na namin ay nanggaling po sa Isabela. May kikwento po ako sa inyo. Itong si Jocelyn, bias po ito eh. Bakit kanyo? Pag taga Isabela, lumulundag po siya. Totoo po yan. Lalo pag taga Cauayan. Lumulundag po siya. Totoo po yan. I swear. In fact, meron yung time na may tumawag na taga-Cauayan. Nakamonitor po kasi siya eh. Uh, sa radyo, tama? Kuminsan, sa Facebook. Nung marinig niya taga-Cauayan, nataranta to, tawagan niya agad si Shane yung sa office, kung sino-sino tawagan niya, tulungan niyo yan, tulungan niyo. Gusto ko bukas na mabigay niya lahat ng tulong para sa kanya. Ganun po siya. Pero pag iba, wala lang. Wala lang, wala lang. Tapos mamaya, Isabela, lundag na naman. Pag Cauayan, lundag ulit. Pag ibang probinsya, lalang, tulungan natin, okay lang. Pag Cauayan, yo! Yeah. Thank you. Kaya, andito po ako para sabihin sa inyo, mahal na mahal ko po kayo mga taga-Isabela dahil napakalaki po ang aking utang na loob sa inyo at yan po ay tinatanaw ko dahil kung wala po kayo, wala po yung misis ko at makamag-anak ng asawa ko, wala pong Raffy Tulfo. As simple as that. Maraming, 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 maraming salamat po. Mabuhay ang mga Cauayan!
Idol Raffy Tulfo! Kasama ang kanyang napakagandang chinita sa buong mundo. Ayan, si Tita Jocelyn at ang kanyang dalawang... Uh, uh, opo, opo.
Exit na ako, ha?
Sige po, palakpakan niyo naman si Idol. Ay, nako. Alam niyo ba? Meron pang regalo sa inyo si Idol Raffy. Okay? Hindi niyo na itatanong. Mga taga may kawayan. Ah, may kawayan. Kawayan. May kawayan. Mga taga Cauayan. Isabela. Ako po,